Ang librong pinamagatang The Sirius Mystery ay isang kontrobersyal na libro na naglalarawan tungkol sa tribong Dogon Tribe ng bansang Mali sa kontinente ng Afrika. Ayon sa libro, ang Dogon Tribe ay sinasabing naka-encounter ng mga nilalang sa ibang planeta. Ang misteryo ay sumesentro kung paano nalaman ng mga taga-Dogon Tribe ang pangalan ng isang bituin sa kalawakan na tinawag na Sirius B. Dahil ang Sirius B ay napakalayo na at imposibleng makita ito gamit ang ating mga ordinaryong mata. Makikita lamang ito gamit ang makabagong teknolohiya. Kaya naman nakakapagtaka talaga na alam ito ng isang tribo sa Afrika na walang alam sa makabagong teknolohiya. Ayon pa sa libro, ang malalim na kaalaman ng Dogon Tribe tungkol sa kalawakan ay hindi galing sa turo ng tao, kundi ay nakuha nila ang mga kaalaman na ito tungkol sa kalawakan dahil sa mga taga-ibang planeta na bumisita sa kanila. Subalit may mga hindi naman naniniwala tungkol sa sinasabi ng libro tungkol sa Dogon Tribe. Ayon sa iba, kaya maraming alam ang Dogon Tribe tungkol sa kalawakan ay dahil ito sa mga French astronomers noong sinakop ng France ang bansang Mali. Galing man sa tao o taga-ibang planeta ang kaalaman tungkol sa kalawakan ng mga taga-Dogon Tribe ay isa pa rin itong misteryo hanggang ngayon.